Posibleng makapagbigay ng mas mataas na kita sa mga magsasaka ang produksyon ng pigmented rice sa lalawigan ng Nueva Ecija, ayon kay Acting Provincial Agriculturist Doc. Joebeat Agliam sa isinagawang briefing kaugnay ng programang The Rise of Golden Grains Pigmented Rice Production. Ang pigmented rice ay uri ng bigas na may karaniwang kulay tulad ng brown, black, yellow, purple at red dulot ng pigment na tinatawag na anthocyanins. Ayon kay Doc Agliam, mayaman ito sa antioxidants, may mababang glycemic index at mainam para sa mga diabetic at sa mga taong nais magbawas ng timbang.
Ikumpara mo sa regular na bigas na kung minsan po ay minimil pa natin, nagiging maputing-maputi siya, nawawala na yung lipid and sterol niya, nababawasan na yung sustansya.
Aniya, ang ganitong klase ng bigas ay dati lamang tinatanim sa matataas na lugar gaya ng bayan ng Gabaldon at isang beses lang inaani kada taon. Ngunit sa tulong ng bagong variety na CLS2 na idinevelop ng Central Luzon State University o CLSU, maaari nang itanim ang pigmented rice sa mabababang lugar at maani ng dalawang beses kada taon. Dagdag pa ni Doc Agliam, maaaring mas malaki ang kita sa CLS2 variety ng pigmented rice dahil umaabot umano ito ng 5 hanggang 6 na metric tons kada anihan. Mas mataas kumpara sa mga naunang variety na umaani lamang ng 2 hanggang 4 na metric tons. Inaasahan na kapag naging matagumpay ang Techno Demo, mas maraming magsasaka ang mabibigyan ng libreng binhi at mas mapapalawak pa ang taniman ng pigmented rice sa buong lalawigan. Sa kasalukuyan, patuloy sa pagtutulungan ang CLSU at pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist upang maisulong ang proyekto. Kabilang sa kanilang koordinasyon ay ang pamamahagi ng libreng binhi, training at briefing ng mga magsasaka at paghahanap ng lugar para sa Techno Demo. Tumutulong din ang Kapitolyo sa marketing upang matiyak na maibebenta ang ani, lalo na sa mga organic practitioners na itinuturing bilang pangunahing market outlet ng CLS2 Pigmented Rice. Hinikayat din ni Doc Agliam ang CLSU na ipagpatuloy ang pakikipagtulungan sa Kapitolyo para sa mas malawak pang pagpapatupad ng mga programa na makakatulong sa sektor ng agrikultura.
Sinisiguro po natin na yung pang mga ibang members po ng local farmer technician group natin ay magka-interest na mag-participate din dito. We will accommodate you po sa susunod. At sa Central Luzon State University, maraming maraming salamat po. Ipagpatuloy pa po natin itong partnership natin na ito dahil naniniwala po kami yung kakayahan po ninyo at kakayahan po ng mga tekniko sa Agricultural Office ng Pamahalaang Panlalawigan sa tulong po at direksyon po ng ating mga heads, President po ng CLSU at ating Governor, malayo po yung mararating po ng agrikultura ng ating lalawigan.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.